Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Sa camera. Laki! Pakatibo kasi, kaya dahan-dahan yung hawak. Yan! Laki oh! Ah, grabeng kalaki! Ay, laki yun dyan sa dam! Lak, grabe kalaki! Laki nung isa, be! Yan, super laki. Hi mga farmers! Ayan, for today's video, so nandito ako ngayon sa farm ko. At nakita naman niyo sa background ko na nagpapaiga tayo ng pond. So dito na may mga farmers, may mga nilagay ako dito mga hito. At tingnan natin kung gaano kalalaki na yung mga hito na nilagay ko dito. Kapag naiga yung tubig at kung gaano kadaming hito yung makukuha natin dito. So mapapansin nyo, maraming kulay green yung nakikita nyo sa may taas ng tubig. So wala kaming feeds dito nilalagay, hindi kami nagpi-feeds ng mga hito dyan. So yung mga azolla lang yung kinakain ng ating mga hito dito. So mamaya pag medyo umiga na yung tubig, makakakita tayo ng mga hito dito. Mga fish pond natin, yung ay fish pond, itong pond na ito na pinaiiga natin kung saan magkukuha tayo ng mga hito. So nakalocate yan sa ilalim ng farm. So ito yung babuyan, sa baba ng babuyan yung fish, yung pond. So makita ninyo nandito yung mga inahin nating mga baboy ng mga native pigs. So dito nakalagay naman yung ating i-harvest ngayon na pond kung saan nandito yung mga malalaking hito. Pero hindi naman ito mga farmers naaagusan ng mga tubig or tae pag naglilinis ng koral. So dahil doon sa kabila yung bumabagsak yung dumi nila, hindi dito. So mapansin ninyo dito banda, so marami na rin tayong mga nakataling mga manok dito, ayan, sa ilalim ng sagingan din. At mapapansin na din ninyo na malinis na rin yung ilalim ng sagingan natin dito. Hindi na siya madamo. Ayan, so malaking tulong talaga yung mga manok na mga nakatali sa ilalim ng mga sagingan para mapanatiling malinis yung ilalim at syempre nagiging source din ng pataba yung maipot nila sa mga saging natin. Ayan, so marami rin tayong mga saging dito. Ayan. So malaki rin yung pond natin dito. So dati, nung pakawala yung aking mga baboy, free range pa. So dito naliligo yung mga baboy natin na mga inahin. So nababa sila dyan. So yan yung nagsisilbi nilang swimming pool. So dahil lang lahat ng mga baboy ko ngayon is nakakulong muna. So yan, ginawa natin pond ng mga hito. Naglagay tayo ng mga hito dyan sa pond na yan. So kaya ngayon natin ma-harvest kung gaano kadami yung makukuha natin mamaya. So pakita ko sa inyo mga farmers yung azolla.
Yan lang yung kinakain nila.
Yun yung kinakain ng ating mga hito dito. Hulog ko.
Halo na iyan mga ka-farmers. So meron na siyang azolla. May halo na rin pong duckweed. So maganda yan mga ka-farmers kahit pakain sa manok, baboy, yung mga azolla. So maganda rin po parami ng ganyan. So mapansin lang din nyo, meron din tayong mga saba dyan. Kung nakikita nyo, ang laki-laki ng mga bunga, ayan, yung buwig. So kahit pa paano, nakaka-harvest na rin tayo ng mga saging dito. May mga saba, lakatan, tundan. So halo-halo na po kasi yung mga saging natin dito. At matataba yung mga puno ng saging, green na green. So tingnan nyo doon banda, ang ganda ng pagkaano ng dahon. So ayan, green na green yung dahon. Ayan. So ito, marami ding mga nyog. Ayan, mga lagpak na nyog to galing sa nyugan natin. May mga konting nyog din tayo dito. So yan, pagka magagata tayo ng ulam, so mga isda, maggata ng sabaw, gulay. Ayan, wala tayong problema sa nyog. Marami tayong mapagkukuhanan yan. So minsan, pinapatuka ko rin yan sa manok dati, tsaka sa baboy, pinagkakain-kain din nila yan. Ayan, yung mga nyog natin sa taas. Pagka gusto nyo ng buko, fresh buko, may mapagkukuhanan din tayo. Mga farmers, intayin lang natin maiga itong fish pond natin na may mga hito. Tapos babalik tayo para harvestin naman natin yung mga makikita natin dito ngayon. Tara mga farmers, medyo iga na yung ating pinaiigang pond. At puntahan na natin sa baba at tingnan natin kung may mga hito na tayong makikita.
Why? Unsa? Mo may nakita?
So ito mga farmers, makita ninyo medyo iga na yun dito sa buka ng bahagi ng pond. So maya-maya, mga pangapa na tayo dito sa bandang ilalim kung may mga hito tayong makukuha. So sana may malalaking hito tayong makuha para pang-ulam. <laughs>
Ang dami saging sa paligid.
So parehas din to doon sa farm ko, sa pond natin sa kabila, yung pinamingwitan natin ng tilapia. So mapansin niyo, meron ding mga saging na nakatanim dito sa paligid ng pond. Ayan. So mga malulusog rin yan kasi may mga tubig nga na source na napagkukuhanan yung ating puno ng saging. Ayan. So yan mga farmers, ililipat muna natin yung ating water pump dito sa kabilang bagi. Kasi hindi na masyadong ano yung tubig, hindi na nasasak yung tubig palabas. So kaya dapat ilipat yung makina para dito naman sa kabilang banda itapon yung tubig. So kailangan kasi ma-fully drain siya kasi mahirapan tayo magkuha ng hito kapag may natira pa pong tubig dito sa pond. Dapat po fully drain.
Sus, aran di ay.
<laughs>
Allah.
Tubig sa fish pond yan. Dito, lipat natin ng konti. Yan. Konti na lang to mga farmers tong tubig na to. May bakit yung tubig? So, konti na lang tong mga tubig na to mga farmers. Konting sak na lang to ng water pump at maigan na tong ating fish pond. Malaking tulong din tong water pump natin mga farmers. Maraming gamit to. Ah!
<laughs> Ala, ang dami! Ay! Ay! Yan! Pagkahuli ka mo, pakita ganon sa camera. Laki! Lalaki! Nawala. Pakita! Ay, pakita! Yan, grabe, kalaki. Pakita mo, pakita. Teka lang ha, papakita ko mga farmers yung nakuwang hito na malaki-laki. Wait lang. Yan! Wait lang. Baka makatibo kasi, kaya dahan-dahan yung hawak. Yan! Laki oh! Ah, grabing kalaki. Ang laki! So, hanap pa tayo. Marami pa. Yun, yun. Kay Kuya Ruel. Oh, pakita mo. Pakita, kuya. Pakita mo. Yan.
Ah, sige, palo-palo. Maliyo, naliyo kasi, naliliyo yung ano, yung hito kapag pinapalo. Yun o, yun pa, yun pa. Yun. Yun, patay. Ang dami! Laki! Ay, lapitan mo! Pakita mo, pakita mo. Ha, grabe ang laki! Ang laki! Ayan, nakikita na yung mga hito, mga ka-farmers, kapag wala ng tubig. Ayan. Pasensya na kayo, hindi na ako bumaba, mga ka-farmers, kasi medyo maputik talaga. Ayan, baka tsaka natatakot ako sa tibo ng, ano, ng hito. Di bali kung tilapia yan, bababain ko. Pero pag kasi hito, mga lalaki yung nakakaalam kung paano po yan, talaga mahuli. Yun, patay. Nililiyo kasi siya, mga ka-farmers, para hindi siya makapagtibo. Nililiyo. Ganun lang palang kadali kuhanin yung mga hito. Pupukpukin mo sa ulo, tapos, ayun, mahuli mo na siya. Laki!
Ang lalaki. Ang lalaki ng hito.
Ya pandara.
Nagpalubong mo rin kay gitugaw gani na ginamta ka na ko ang atugawa gigana ko sa dam.
Ang palaw magamay ro suyop ng tubo.
Tugaw rin palubong ni.
Dami pa oh.
Ah, nagawas no. Nagawas sa kanang bumingaw na.
Oh.
Nagawas.
Yan. Up. Ay, ang laki yun. Sa dam.
Well.
Lak, grabe kalaki.
Binali ko ayo kay
Tagalan mo yan, kuya. Tagalan mo sa kamera.
binali ko ayo ko. Ako na sa saron ni mga di pati kali.
Padul kayo te kanang maklaro jud.
Santa na.
Ang laki, grabe.
Kilo na.
Nga nagayoyo.
Ah, sali ka. Agaw.
Dek, unsa man mo basog lubot.
Ah, wa na ko. Ay, klaro ko.
Di lagi na mo kuan, ginano ba?
Kawi kawi bay. Kawi kawi. Di man na manungag.
Di na mo kuan oy, kay di na Bisaya.
Kuya Ruel. Dami nakuha.
Nami to siyoyo pabunalog tubo.
<laughs>
Ya, dala yung tubo.
Ay, hindi patay.
Pag pala yung napukpok ulot, natutulog, patulog na. O, namatay na.
Ay sa kilo nga murag
Di na pero musuyop ni tek.
gawas. Mar mapuno ni baldiha. Pero okay na. Mapuno ni. Ito mga 1 kilo ba ito? Iyay.
Sus, nga ni puno pantag ba no. Nami buhi ani kas na pugpakaon kay karne. Karne ba kanon eh.
Ay na ano, yun, laki.
Guys, may na wala ba sa mana kita kuan.
Laki oh.
Napilon. Ngaon na, matay ka po na. Matay ka po na.
Masarap to mga deep fry, ginataang hito, tapos prito. Yan. Tsaka yung luto sa, ano yun? Luto sa dilaw. Yan, yung masasarap dyan na luto sa hito.
Ano nga kana man pag ato ang tubig randakan sa tubig ano ko tanaw.
So dapat talaga yung nag-harvest nitong hito is marunong talaga kasi iwas tibo. So mahirap kasi pagka nakatibo to, nakakalagnat to. Ayan, medyo konti na lang yung nakikita natin, wala na masyadong naglalalangoy na hito.
Pa sarog pa eh.
Nagpakuan na ito, nagpalubong na, ano ba?
Lagi. Tulo mga hagbo kayo.
Sa adik ipasaw ba?
Dila sa adik ron. Ah, yung siko boy.
Sarapin, biga.
Kana kay Bisaya na. Paghait-hait na.
Kini may lamig ani.
Mga ito ng Bisaya.
Ay, wa na. Dito na, kato na sa baba ba kato ni adik kay ako.
Kuha na 5 kilo para mabot 20. Mabot 20 kilo ang labak. <laughs> Kan siya sa sumane. Kan siya gasolina.
Kaya ang kaldero sa tunuan.
Bisa ni. Beri barang kaldero deh.
Ha?
Barang
Kaldero dako?
Anong luto yan dito ginagawa?
Gata.
Gata lang. Tayo mag-deep fry niyan, bubo.
100 na paghiwa ni buwangan. Hiwa 100.
Mandari.
Wala na ata.
Sige pareha mong kuan ha. Kinana ay boy og ni re.
<laughs>
Nangiti ba nangiti? Dako ra mo kiting.
Laki oh. Grabe. African hito. Yung mga itim. So yung mga itim mga farmers na sobrang lalaki. So African hito yan. Ang tawag dyan sa malaki. Tapos medyo maliliit. May nakikita kayo medyo maliliit-liit na medyo parang brownish. So yun yung native hito.
Murag haw.
So maganda rin mga farmers no kapag magnegosyo ng ganito, African hito. So hindi man sobrang taas ng maintenance ng hito. Tapos, sige. So dito na tayo. Ugasan na natin yung nakuha natin.
Grabe ito, murag murag barak.
Laki nung isa, be!
Grabe.
Laki nung isa.
Ang grabe da.
Ano?
Grabe da.
Grabe mga farmers, napakalaki ng isa na nakita nating hito, nakuha, yun oh. Grabing kalaki sa personal, sobrang laki niya. Yan. Puro itim pala, puro African pala.
May puro lang mo. Ito ba may pulo mo?
Puro African hito pala ito nakuha natin. Iba-iba lang yung laki, pero ang dami na yan mga farmers. Pwedeng pwede na ulamin. <laughs> May ano pa, may taga <laughs> sa ulo. Ito, kawawa naman.
Budget ito boss ah. Yung lalaki na lang ako.
Grabe laki.
Sabi sa lawas.
Sarap.
Gamay pa sa yun.
Magunit tayo sa kadaog. Kana? Kira, win.
Wag magunit.
<laughs>
Ay, nga na no.
Asan ba yung tibo niyan, Kuya Ruel? Saan yung tibo? Pakita mo yung tibo. Saan yung tibo? Yung tinik na nakakasakit? Ah, iyon. Ah, iyon siya sa gilid.
Gagmay ay mugbo di para sa Bisaya pag-asa wala pa sa Langgan. Grabe ang taon lapas.
Kuya Ruel yung hunter ng ano.
Ah, kilo kilo no.
<laughs> Ito.
Kilo.
Ang galing mag ano, ang galing magpokpok.
Dako rin kayo.
Wow, laki. Ay. <laughs>
Grabe. Kilo.
Ganyan bang kalaki yung sa mesa?
Hindi, liit lang yun.
Maliit lang ba yun? Parang malaki ulo niyon.
Dalawa niya. Yan eh, restaurant. 700.
1, 2.
Kana.
Pila, magkano?
Ay, hindi. 800.
700.
Grabe mahal ala.
Prituhon ra. Kaya gamay kamunggay. <laughs> Ay gamay ka na sibuyas. Kandag ko well, siya well.
Kumiyag na daghan ko no. Kumiyag na. Kumiyag na katong pag gibta ka ng tubig ko. Nga na na. Buwan mo daghan kay kumiyag na. Ano sikap ko nimo. Wala na alsan. Ay lang, wala hikapar ba?
Dalawa yan eh.
Di lagi na banunok. Di. Ay, sus. Hindi lagi mo mga tunok. Katunok gud ka.
Baka mabigat na.
Kanara.
Na, ano tunok na bangilon nimo, bangilan.
Ano, ikakarap ko, be. Ikakarap ko. Dapat yung malinaw kasi karap ko, ididikit ko dun sa ano. Kala
Pero ang nagkuha na.
Ang laki. Yan, ilang similya nilagay mo dyan?
Walang palinok.
Yan na, yung daog.
Mabigat. Ayos na yan, kuya. Hindi ko na mabuhat yan. Para natakpan tuloy yung malaki.
Grabe.
Para natakpan yung malaki.
Tama.
Ang ganda. Laki. Dito, be. Dito mo yan. Iharap mo. Dito yung nakaharap. Yung nakaharap. Picture mo. So, yun mga farmers, ito yung mga nakuha nating mga hito. Tinusok ko sa stick, tapos yung iba na sa balde. So, nakakatawa dahil ngayon lang ako nakakita ng personal ng ganitong kalaking mga African hito. So, bukas lulutuin natin to deep fry tsaka ginataang hito. So, napakasarap siguro nito. So, yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, yan, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, thank you for watching and happy farming!